Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon nga si Miss Reychelle ng pangalawang birthday party. At ito ay prepare ng Kalingap team, ng kanyang pamilya at ng kanyang mga supporters worldwide. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa si Miss Reychelle. At ang nakaraan ay sinayaw na nga ng papa ni Miss Reychelle ang kanyang anak. Kaya naman sobrang daming naiyak sapagkat habang sumasayaw sila ay tumutugtog pa ang kanta na Dance with My Father. Kitang-kita din ang pagiging emosyonal at pagiging proud ng papa ni Miss Reychelle sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos isayaw ng papa ni Miss Reychelle ang dalaga at saka naman pumasok ang napakapoging si Kuya Roel. Pagpasok pa lang ni Kuya Roel ay nagsihiyawan na ang mga tao at nagpalakpakan. Talagang kinilig ang lahat sapagkat si Kuya Roel pa ang last dance ni Miss Reychelle. Grabe at hindi mapigil sa kilig ang mga tao doon at grabe ang tilian at sigawan. Pagkahawak pa lang ni Kuya Roel ng kamay ni Miss Reychelle ay inikot niya na kaagad ang dalaga. Grabe at habang lalong tumatagal ay mas nagiging sweet na sila sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang simula ng isayaw ni Kuya Roel ang dalaga ay kinakausap niya rin si Miss Reychelle. Kinakausap niya kung ano ang nararamdaman ng dalaga at kinakamusta niya din ito kung nagustuhan niya ba ang party. Sabi naman ni Miss Reychelle ay talagang nagustuhan niya daw ito at nagpapasalamat siya sa mga taong tumulong upang maganap ang party niya na iyon. Sabi naman ni Kuya Roel ay talagang deserve niya ito kaya mas lalong maraming tao ang nagmamahal sa kanya. Sabi pa ni Miss Reychelle ay, alam mo kung wala ako sa party na to ngayon, siguro natutulog ako. Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, bayaan mo na basta itong gabing to enjoy mo lang. Kasi talagang prin- pinag-prepare namin to ng mahabang panahon, parang last month pa para lang sa birthday mo, kaya sana ma-appreciate mo. Sabi naman ni Miss Reychelle ay, syempre sobrang na-appreciate ko, talagang nagulat nga ako at sobrang thankful ako sa inyo eh.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Medyo naging matagal din ang pagsasayaw ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Habang sinasayaw ni Kuya Roel ang dalaga, ay talagang kitang-kita sa kanyang mukha na napakasaya niya. Hindi na rin bumaba ang mga ngiti sa labi ni Kuya Roel and Miss Reychelle habang nagsasayaw ang dalawa. Kitang-kita din ang talagang support ng pamilya ni Miss Reychelle pati ng kanyang mga supporters ng pagkakataon na iyon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Talagang kinilig naman si Miss Reychelle sapagkat sinabi din sa kanya ni Kuya Roel na, alam mo Reychelle, grabe ang perfect talaga ng gabi na to kasi ang ganda na ng place natin tapos sobrang ganda pa ng may birthday. Kinilig naman si Miss Reychelle at lalo silang ginanahan at lalo silang sumaya sa kanilang sayaw.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang patapos na sa pagsasayaw ang dalawa ay kinilig naman ng sobra ang mga manonood at supporters doon sapagkat biglang nag-hug si Miss Reychelle and Kuya Roel. Grabe ang tilian at suporta ng mga tao doon sapagkat patagal ng patagal ay mas lalo nang nagiging sweet ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet.
Happy birthday. Grabe.
Hmm.
Bong, ha?
Pero,
Masaya ka?
sana tulog ako ngayon.
Enjoy mo na lang.
May gagawin pa ako ng third.
Hayaan mo na yun. Mag-enjoy ka muna ngayon.
Hmm.
Grabe, dalawang araw.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Dito sa'yo sa tabing dagat.
Grabe, mukhang panaginip lang. Ha? Pumunta ka lang ng San Lorenzo.
Time, I've been passing time, watching trains go by all of my life.
Life has just begun.
Para sa'yo. Hindi ka pa nalagyan ng letra.
Once again, ladies and gentlemen.
Pagkatapos nga sumayaw ng dalawa, ay binigyan pa ni Kuya Roel si Miss Reychelle ng flower. Kaya naman mas lalong kinilig si Miss Reychelle. Grabe, at tuwing patagal ng patagal ay mas lalo na nga nagiging nakakakilig ang istorya ng dalawa at mas lalo na rin silang nagiging sweet. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!